Magandang hapon sa aking mga amigo at amiga diha. Ngayon, mag-share naman ako sa inyo ng simpleng lutuin. Ako po ay magluluto ng talbos ng ampalaya na may talbos ng kamuting baging. Kamuting baging? Kamuting, basta kamote. Talbos ng kamote at tsaka talbos ng ampalaya. Hahaluan ko po ng sardinas na maanghang. At syempre, ito ang ating pangpalasa. Alam nyo na yan kung ano yan. Lalagyan ko rin po siya ng itlog para hindi masyadong mapait. Ngayon po, ang aking nakasalang na ang aking kawali. Ang aking po ipanggigisa ay pinaggisahan ng manok para malasa naman siya kahit papaano. Ayan. Pinaglutuan ng chicken. Kaya malasa yan. At ito na nga, ihuhulog na atin ang sabay. Hindi naman ako maselan. Ito ang aking ulam ngayong hapunan. Ulam na pachamba-chamba. Ang tawag dyan ay ulam na pachamba-chamba. Hindi kasi ako mahilig sa mga ulam na masasarap. Ang gusto ko lang ay simpleng ulam lang. Yan. Ginisa ko na ang bawang at sibuyas, pinagsabay ko na. Ngayon, lalagay ko na ang sardinas. Yan, hayaan natin siyang mag-brown. Sardinas. Lagyan natin siya ng konting tubig para hindi siya tumalsik. Ito lang mga amiga, mga amigo, ang aking ulam ngayong hapunan. Yan ang gusto kong ulam. Oh. Itlog. Haluin natin. Yan. Hahaluin ko po. Mahirap mag-video pag wala pong camera. Naghawak ng camera. Ayan. Medyo gisa-gisahin lang natin siya ng konti. At pagkatapos, ilagay ko na ang Itlog. Ayan, nilagay ko ang itlog. Lagyan natin konting tubig. Ayan po ang aking ulam na pachamba-chamba. Sinisipon ako, mga amiga, amigo. Pasensya na kayo. At lagyan natin ng pangpalasa. Yan, pangpalasa. Sa mga, ito. Asin, di ko mabuksan. Hirapan ako. Lagyan natin ng asin. At pagkakumulo na, ilagay na natin mamaya ang ampalaya. Ayan, ang aking niluluto. Halu-haluin lang, halu-haluin. Ito ang aking simpleng ulam. Ang tawag dito ay ulam na pachamba-chamba para meron lang maulam sa hapunan. At ngayon ay ilalagay ko na ang talbos ng ampalaya at talbos ng kamuting kahoy. Dito. Hinugasan ko na yan, mga amiga. Ayan. Nilagyan ko ng itlog talaga, mga amiga, mga amigo, dahil para makabawas lamang ng konting pait. Kasi di ba mapait ang talbos ng ampalaya. Kung hindi ninyo maitatanong, mga amiga, napakadami kong talbos ng ampalaya dahil ako ay may tanim ng ampalaya sa aking likod bahay. Ayan. At dahil sa nais kong kumain ng gulay, naisip ko na magluto nitong talbos ng ampalaya na may sardinas at itlog. At para naman madagdagan ang aking dugo dahil palagay ko ako ay anemic na. Ayan, tatakpan ko lamang ang aking lutuin at hayaan natin siyang maluto ng konti. Yun lamang po, mga amigo, mga amiga. Maraming salamat sa panunood sa aking simpleng lutuin. Yun.